Alam mo ba?
Kilala mo ba si Benigno Ninoy Aquino Jr.? Siya ang kilalang lider noon ng oposisyon at kritiko ng Administrasyong Marcos Sr. noong panahon ng Batas Militar o Martial Law. Pinanganak siya sa Concepcion, Tarlac noong November 27, 1932. Nagsimula siya bilang isang journalist. Taong 1955, nahalal siyang alkalde ng bayan. 1959 naman nang siya ay maging vice governor ng Tarlac at 1961 nang maupong gobernador ng probinsya. Naging senador si Aquino Jr. noong 1967 at noong 1968 naging lider ng Liberal Party. Presidente noon ng bansa si Ferdinand Marcos Sr. Plinanong tumakbo ni Aquino bilang Pangulo ng bansa para sa halalan noong 1973, pero hindi ito natuloy dahil taong 1972 idineklara ni Marcos Sr. ang martial law. Dito nagsimula ang pagtuligsa ni Ninoy kay Marcos Sr. na nagdulot ng kanyang pagkakakulong ng 8 taon. Pero habang nasa kulungan, inatake siya sa puso. 1980, pinayagan siyang makalabas ng bansa ni Nooy Pangulong Marcos Sr. para sa kanyang heart surgery. Habang nasa abroad, patuloy pa rin ang kanyang paninindigan laban sa Administrasyong Marcos Sr. August 21, 1983, nagpasya siyang umuwi sa Pilipinas para ipagpatuloy ang laban. Pero sa kanyang pagbaba ng eroplano sa nooy Manila International Airport, si Ninoy na-assassinate na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Ang kanyang kamatayan naging inspirasyon noon ng ilang mga Pilipino para mas mag-alab pa ang kagustuhang mapatalsik sa pwesto si Marcos Sr. Hudyat na rin ito ng 1986 People Power Revolution na pinangunahan ng kanyang maybahay na si Corazon Cory Aquino. Sa kanyang kabayanihan, kinilala siya ng ilan bilang tunay na bayaning nagmamahal sa Pilipinas. Ang Manila International Airport, pinangalanan na ring Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Tuwing August 21, ipinagdiriwang na rin ang Ninoy Aquino Day bilang pag-alala sa kanyang mga sakripisyo at kabayanihan upang makamit noon ng bawat Pilipino ang kalayaan at demokrasya. Ngayon, alam mo na!